Good cop, bad cop. Bad cop.
Ito ang Warren Theaters sa Moore, Oklahoma, eksena ng isang trahedya kung saan si Luiz Rodriguez ay binugbog di umano ng limang police officers hanggang sa siya ay namatay sa harap ng kanyang pamilya noong Biyernes ng gabi. Ayon sa pamilya ni Rodriguez, paalis sila sa theater bandang hating gabi noong Biyernes na nagkasagutan ang nanay na si Nair at ang anak niyang babae na si Lunahi. Sinampal ng ina ang anak at naglakad paalis. Hinabol ni Luiz ang kanyang asawa nang sinalubong siya ng pulis na humingi ng I D. Nag-alala si Rodriguez na magmanehong paalis ang kanyang asawa kaya tinulak niya ang pulis. Ayon sa kanyang pamilya, doon na siya sinaktan ng mga ito. Ayon kay Lunahi, limang pulis ang walang awang binugbog si Luiz hanggang sa mamatay ito sa harap nila. Nirecord daw ng kanyang ina ang pagbugbog sa kanyang telepono. Nakita ng pamilya ni Luiz ang kanyang madugo at halos hindi na makilalang mukha nang siya ay binuhat ng mga paramedics. Matapos ang insidente ay kinumpiska pa raw ng pulis ang telepono ng kanyang ina. Tumangging magbigay ng comment ang Moore Police Department pero sinabi nilang tatlong police officers na raw ang nailagay sa paid administrative leave habang iniimbestigahan ang kasong ito.